Pag-uusapan natin sa video na ito ang nakakagulat na match-up ni Dizaster at Sak Maestro at ang pahayag ni Shehyee kay Zaito. So tara! Puro pang main event nga ang match-up ng paparating na event ng PSP sa April 27. Isa na nga dyan ang Zaito vs Shehyee. Kung pareho silang handa, masasabi nating sagpangan din to. Pero siguradong sasaktan ni Shehyee ito sa mga personals niya. Pero alam nyo ba, bago mangyari ang tournament ng Matira Mayaman, maglalaban sana si Shehyee at Zaito noong Ahon 13. Pero hindi na ito tinuloy ni Shehyee dahil parang hindi daw niya kayang saktan ng nag-iisang Zaito. Dahil yung mga pangangasar ni Zaito sa battle ay normal na pangangasar lang daw. Kaya di daw deserve ni Zaito mapersonal ng ganun. Pero kung di daw gagawin yun ni Shehyee, hindi daw siya yun.
Tsaka sabi mo kay Maxford, sana mamatay na buong pamilya niya. Pwes, sana yung anak mo, rapin sa puwet ni Tito Badang. Kantot-kantotin hanggang sa maghalo yung dugo at tae niya sa bulbol ni Tito Badang. Tapos basagin niya sa ulo ng anak mo yung bote ng alak na kanyang pinag-inuman. Tapos, gamit yung bubog, dagdagan niya yung hiwa niya sa gilid ng hiwa niya. Tapos yung sugat naman, yung kantot-kantotin habang sumisigaw siya ng pangalawang beses na niya.
Pinagpasa Diyos ko na yung mga gago, ikaw demonyo ka talaga. Oo, nagbisyo ako pero hindi gaya mong adik na timawa. Nakasubo pa yung tutor, kinukuha mo na sa bunganga.
Dapat babattle ako.
Ah, talaga?
Oo.
Ahon? Ahon ba yun?
Ahon. Etong nakaraang ahon. Pero nag-ano ako, hindi kaya ng puso ko eh. Nag-back out. Ako yung nag-back out.
What do you mean? Bakit? Ba't puso?
Kasi, oh, umpisa pa lang, juicy na.
<laughs> Bakit? Bakit?
<laughs> Hindi.
Hindi ba dapat may kalaban ka na ba dapat?
Si Zaito.
Ah, okay. Ba't mo naman inano?
Dapat si Zaito. Parang ano eh, nung nagsusulat kasi, kompleto na. May sulat na ako, nakalatag na.
Mm.
May mga angles kasi na parang, tangina, hindi ko kayang gawin to kay Zait. Parang ganun. Kaso pag hindi ko to ginawa kay Zait, hindi ako to.
Magfe-fail. Magfe-fail. Oo.
Oo, hindi ako.
Oo, hindi ka masaya.
Oo, hindi naman si Shehyee yun. Parang ganun.
Mm.
Pag hindi niya to ginawa kay Zait. So parang, ano yan?
Ano eh, ifufukoda mo siya? Ganon? Parang, o mas matindi pa?
Oo, mas, ano, 2018 pa yun eh.
<laughs> Oh, pero para sa akin, yun yung pinaka-brutal na Shehyee na napanood ko eh.
4 years ago pa yun eh.
So, yun yung parang standard ko ng dito mo ba dadalhin sa ano na to o ibabalik mo sa or gagawa ka ng bagong approach.
Yeah. Iba eh. Ibang approach eh.
So, yun yung dahilan dahil parang feeling mo yung anggulo na napili mo.
Oo, tol. Eh, ilang beses nun. Nakailang ano ko nun. Tapos, yan sabi ko, Ari, parang hindi ano, parang hindi ko Kayang gawin kay Zait talaga.
Pero si Zaito naman yun eh. Kaya, Naman yun, di ba?
Yun nga eh. Si Zaito nga, kaya Parang, hindi eh.
Battle rap skin.
Tutuklapin ko yun eh. Yung battle rap skin niya eh.
Ah, okay.
Meron ako napanood na interview niya kay Wrecker.
Ah, yung bago?
Oo, Wrecker. Tungkol doon sa family, yung roots niya, na ano, yung ganun.
Ay,
Eh, yun yung angle na itatouch upon ko, bubuklatin ko, ganun.
Mamimitas. Mamimitas ka na lang.
Oo, <laughs> bubuklatin ko talaga.
Oo.
Alam mo, may naghilom na peklat na, tapos gaganunin ko yung peklat. Eh, for me, it's a Shehyee thing to do.
Yes.
But, parang ayokong gawin yung ganun kay Zait. Parang love ko si Zait. Parang ganun. Alam mo yung, kung siguro mas bata ako dati, yung walang, Oo, walang ano talaga.
Mas mapusok ka pa. Tsaka,
Pero through the years kasi ito, nade-develop yung parang respect talaga na, respect talaga na,
kinship din bilang ano mo, di ba? Kapatid mo sa industriya.
Oo.
At Tsaka si Zaito, sabihin na natin, countless battles na yung na, ano niya, freestyle.
yun eh.
Pero makikita mo pa rin sa interviews niya, sinasabi niya, nasasaktan siya.
Oo,
Di ba? Sabi nga niya, nung battle daw namin, para daw siyang ibon na nasa hawla na sinasaktan ng barbecue stick. <laughs> Napanood ko yung interview niya. Tapos di ba gaganunin mo?
Yun, kaya parang, di.
Sa kabilang balita naman, pinasilip nga ni Saki ang before and after ng laban nila ni Sak.
Pakiramdam, malapit na yung laban mo.
Nakabahan ako, next na kami.
Tangina yan. Galingan mo ah.
Ng sunugan, Zaki! At ang takot pagpreparado, lalo na si Naoya Inoue, Sak Maestro!
Kung walang fliptop at sunugan, walang pati sa bago ng pamanood, at bago tayo magsimula, alam nyo na! Ginoo! Sa aking kaliwa, magpakilala ka!
Wala na yan. Ano masabi mo?
Lakas ni Sak! Bagong experience.
Ba't naman sa akin ka naghanda ng ganun?
Ang lakas mo, men eh.
Salamat sa respect yun, respect.
Sa namin siguro, sa namin
mo ko ng ganun.
At sa huling balita, isang nakakagulat nga ang inilabas ng founder ng PSP na si Mr. Phoebus. Dahil ito nga lang, sinabi niyang main event ng PSP sa April 27 ay ang DIZASTER vs Sak Maestro dahil waiting pa nga si Sak sa mga kalaban niya sa second round ng tournament, which is kung sino manalo sa labang Lhipkram vs Lanceta, ay binigyan muna siya ng isang matinding laban. Maalalang nang mag-guest si DIZASTER sa Break It Down ni Loonie, ay sinabi niya dito ay gusto niya ulit lumaban dito sa Pilipinas. Hindi man nabigay ang gusto niyang battle na Smog or Enigma, ay iba din naman ang nag-iisang Sak Maestro. Expected na natin ang babanat ni DIZASTER. Siguradong ito ay English. Hindi lang natin alam kung English din ba ang ibabanat ni Sak or Taglish. Sa pinakitang laban niya nga kay Saki, ay sana ganun din ang paghahanda niya dito. At dahil ito ang comeback ni DIZASTER dito sa Pilipinas, matapos ang Araneta Dreams kontra Loonie noon pang 2013.
We do what I did with the Asesino battle.
Oh shit. Like in Tagalog, in Filipino?
And yeah, and I'm gonna have to do a whole round. So like, and then like, so one round English, one round Tagalog, third round mixed.
So kayo ba na masasabi niyo sa matchup ng DIZASTER vs Sak Maestro? At may pag-asa ba si Zaito kontra Shehyee? Comment mo lang sa loob mo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.